Hello. Ayan. Hi, andito tayo sa Nueva Ecija. Magpapakain tayo ng tilapia, golden tilapia at saka yung dalawang klaseng tilapia to eh. Eto, makita nyo. Ayan, hi mga katrops, ayan. Ngayon na makapag-LS na naman tayo. Hello. Eto na, pakainin natin. Ayan. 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 Dami oh. Ayun, meron na rin isang dangkal yan. Malaki-laki yun. Oh. Kakagulo sila. Dalawang klase kasi yan eh. Dalawang klase yung tilapia. Isang red tilapia at saka yung talagang tilapia natin. Yun. Tataranta sila. Yun. Naku, may hito. May hito ako nakita yun. Nakain din. Ayan. Ayan. <laughs> May hito. May mga hito pala. May mga hito maliliit.
Meron na?
Ayan oh, nagpapakain ako, meron eh. Ayan oh, sumasabay oh.
Nahagis na?
Hito. Ayan oh, hito oh. Ayan oh. Pakainin ko, ayan oh. Nakikita mo dyan, lumalabas. Ayan oh, hito, ayan oh. Ayan oh, may hito. Ayan.
Ah, may kulay yung tilapia, no?
Golden tilapia. Ayan, may hito maliliit.
Ah, may golden tilapia, hito.
Ayan oh. May nanganak na hito. Sumasabay din. Ayan oh, ayan.
Hindi naman maka... Ayun, malaki ng tilapia, oh!
Ayan, meron na malalaki dyan. Ayan.
Ah, tilapia.
Ayun, hito oh. Ayan oh. Ayan oh. May madaming hito.
Ano, malaki na rin.
Ayan oh. Oh. Sumasabay.
Ang dami ng tilapia, kung nakikita mo, ayan. Ito sa farm ni Mami.
Sumasabay. Ayan.
Malahawak yan, oh.
Daming hito pala. Ba nagkahito to?
Pagka malalaki na to, gagawin tong pamingwitan, magbabayad ka lang.
Ayan.
Bayaran mo, mahuli mo.
Dami oh. May hito rin pala oh.
Yan, golden tilapia, saka tilapia may hito.
Yun, oh, hito, oh, hito. Ayan oh, hito oh. Liliit. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Sumisiyab din sila. Ayan.
Dami pala ng tilapia. Ilan daw to?
Ano yan? Nasa 3,000 yata yan. May hito rin pala.
Baka matinikan yan, gago.
Hindi. Maliliit pa to eh. <laughs> Shortcutin natin.
Nauli?
<laughs> Hindi na. Para makita, may bilis. Hindi natin kung madadali.
Ang bibilis. Ang bibilis. Ang bibilis. Eh.
Tsaka malawak yan sa kanila, kung sa 1.5 lang, malaki
Yung ano mo. Yung tilapia mo, malalaki na.
malaki ang lugar na to.
Ahina na.
Hagisan mo, Kuya Marlon.
May hito rin pala, no, Jake?
Meron.
Maliliit eh, ganun, no? Ito ko.
Malalaki na.
Hagisan mo, hagisan mo.
Makakain eh.
Ah, marami. Tsaka golden tilapia.
Yan.
Ay, ang dami. Hala.
Ang dami nga.
May hito pala.
May hito.
Malalaki na nga iba. Ganito na oh. Ganito nakalapad yung isa oh. Kita namin.
Ayan.
May malalaki po kasi kami nakuha eh. Binulungan ko yung taga-takal doon sa may CLSU.
Eh, ito yung hito eh.
<laughs>
Ito yung hito eh.
Tapos nagbigay po sila ng mas malalaki. Same price ng maliliit.
Tingnan natin.
Di ba 50 cents lang yan?
Opo, ma'am.
Ito.
Ano yung malaki yung ulong yun?
Wala, ano yan.
Wala yun. Ano lang, kahoy.
Aray ko. <laughs>
Tsaka malaki yung lugar to sa kanila.
Marami ka na ano nun.
Malaki masyado itong lugar para sa kanila.
Okay.
Oo. Maganda nga yan para mabilis yan, no? Hindi sila masikip.
Yung sabi ko nga, dagdagan ko eh.
Lagyan natin ng buhaya, taga-bantay.
Oo nga. Ay, ayun, may malaki oh.
Eh, hito oh. Oh, taran.
Ang ganda tingnan pagka ano, eh, no?
Ito.
Ito ba yun?
Ayun, yan oh. Yan oh.
Ito, ayun.
Ayan oh.
Ito yan?
Oo.
Catfish.
Ayun oh, ayun oh.
Ayan yung mais.
Meron eh.
Ano? Saan yung catfish na yan?
Ayan oh. Ayan oh.
Naisasama po doon sa pagtakal nila, ma'am.
Ano kasama?
Opo.
Ayun oh, ang dami oh.
Hindi naman makakain ng hito kasi sabay-sabay lang naman yan sila eh.
Ayun, may maliit pa. Hindi, tsaka hindi makakain ng hito yan kasi maliit ang bibig naman.
Malaki na na.
Ah, meron dun eh. May nakapasok dun.
Meron?
Kasi umano tubig dyan eh.
Parang nagpakawal sila dyan sa taas, ma'am. Hindi naman po umulan ng malakas. Biglang may malakas na tubig na kuman dito na wala pa po yung screen nun doon.
Ala, hulihin mo yun na nun. Baka atin.
Yun yung plano namin na si Ryan muli, hindi na. <laughs> Pinapalaki lang namin ng konti para hindi lumusot sa may net.
Ala.
Ang dami, ang dami hito.
Dapat yan, ano, lagyan natin ng net.
Opo, ma'am.
Bili tayo ng net.
Kitang-kita oh. Kitang-kita yung hito. Ang lakas din kumain ng hito eh, no?
Ang ganda na yan pag mga ganito na kalalaki, tapos mga ganyan kalalaki, oh. Pag maminwit ka, ayan sa iba, gusto ko yung paminwit, tapos bayaran nila.
Ang dami ng hito.
Yung mga turista, ay yung mga nag-ano lang ha.
No? Ang dami.
Masarap bang ihaw yan, Kuya Marlon?
Jake, saan ba nakakabili ng ano?
Depende.
Lagyan natin yan ng net.
Net po, ma'am.
Oo. Saan ba nakakabili?
Meron din po yata dyan sa bayan, ma'am.
Titingnan mo nga. Tingnan mo sa bayan pag ano, padadala kita sa ano.
Sige po.
Dadala ka sa kita.
Sige po. Ipapaganon po ba, ma'am, hanggang doon?
Oo.
Sige po.
Oo.
Sukatan mo hanggang doon.
Hanggang doon?
Kahit dito lang yan, ma'am. Hindi naman na po kumuha yung tubig dun kasi meron na po yung outlet doon.
Oo. Mayroon ng labasan, di ba?
Meron ng labas.
Oo. Dito lang, maliit lang.
Kahit yun lang, ma'am, yung screen na lang po yung ipukuhan ko dyan.
Oo, okay na yan.
Ipapagawa ko parang yung ginawa nila doon. Ganun na lang din po ipagawa ko dyan.
Oh, lagyan lang ng kahoy.
Oo, yung screen na lang nabili mo yung kasya lang dyan. Kasi kung malaking malaki, ang laki ng gagastusin mo rin dyan, oh.
Kaya ano, yung screen dyan, sige, ano.
Ayan.
Yung parang gano'n lang din, ma'am. Ipapakuan ko.
Magkano kaya yun?
Ewan ko kung meron pang screen dyan, ma'am.
1,000 ba? Pwede na.
Ayos.
200 lang yun, ma'am, yung ginagawa namin yung sa lansangan ng buhangin.
Natin. Nakakatuwa lang.
Oo.
Nakakatuwa, nakakatuwa kasi.
Pwede na naman.
So maraming hito ah.
Anong kawawa? Pag makatagos, hindi na sa'yo yun. Pag hinuli mo yun, pwede ka nang demanda nila. Lupa na namin yan eh.
<laughs> Dami rin. May bulig. May dalag din.
Tsaka maganda tong lugar. Pag naglakihan yan, maganda yan.
Lalim kaya niyan, dalawang tao yan.
Kasi ano yan eh, ano pa, malapad masyadong lugar. Mabilis sila lumaki dyan. Pag lumaki pa sila dyan, baka, hindi, tsaka maganda yan, hindi arbisin.
Oo, kasi tsaka maluwag sila. Hindi naman siksikan yan.
Paanakin ng paanakin. Kita mo yung sa vlog ng mga ano, sa mga kanal sa ibang bansa. Yung lalaki oh.
Ayan, meron tayong may bablog habang lumalaki to. Masusubaybayan natin paglaki niyan mga katrops. Tapos, catch and cook.
Pag mga malaki na yan, magulat ka, may kubo na yan sa tabi ng ano ni Mami.
<laughs> May namimingwit pa simple.
May kubo na doon sa tabi. Paggabi
<laughs> Nangingilaw. Ito yung farm.
Akala niya, mura lang ang kabinet. Laki-laki gagawa ng kabinet.
Ano sabi ni Mami?
Pili na lang na ng ano, may isang kabit na lang. Maganda pa yun. Bumili ka na lang, di pa ako papahirapan.
Yung naka-assemble lang, no?
Oo, kaya lang, yung sa baba, hindi niya mapapalagyan yun.
Mahal yun.
Ewan ko, <laughs> akala niya mura lang.
Mahal yun. Naka-assemble.
Saka aluminum, mahal ang aluminum. Pangit lang sa aluminum.
Maingay yun pagdating ng ano.
Hindi. Sa pag iba-ibang tao ang gumamit,
Dito, ano yan eh. Mga bulig nakalagay dyan.
anong bulik?
Dalag.
Mayroon na yan?
Meron yan. Kasi merong butas dyan eh. Diyan nagagaling. Nung bumaha, nagsipasok yung dalag dyan. Yan.
Dapat pala matakpan na yung ano nun.
Pag yan ang mga nagsipasok doon, ubos ang tilapia.
Hindi na mauubos yun.
Malakas kumain yan, dalag.
Hindi, malaki na rin ang tilapia.
Hindi kagaya ng hito. Hito, yung nga ganun, maliliit pa.
Ang kulit eh, may kasamang hito. Ayan o.
Sarap iyawin yung dalag, you know?
Ito yung pinagawa na kanal. Kasi may dyan, may tubig dyan eh. May lumalabas na tubig dyan.
Pero kung ako, magpalagay ako ng gripo doon. Doon sa galing sa tangke, pinapatuluan yung ano, yung ano na yun,
Sarap maligo oh. Ano?
kahit kaunti lang.
Napakalinaw ng tubig nila rito sa irigasyon. Ayan, mga ito yung dumadaloy sa mga bawat may tanim na palay. Ayan, ayan ang dadaloy sa...
Nagpatubig sila ngayon, ano?
Puno ang dam eh. Hindi problema ang tubig. Pero maganda dito sa mga irigasyon nila, malinis. Merong ibang irigasyon, ano eh, salaula na eh. Dito, ayan, kita niyo naman, napakalinaw. Linaw. Eh kung sa City Homes to, baka marami na naliligo rito eh.
Oo, baka ginawa ng paliguan ng mga tao sa gilid.
<laughs> Oo, sigurado. Ayan oh.
Baka abangan lang ang irigasyon na may tubig na ganito.
Oo.
Hindi kasi galing dam mismo eh.
Ayan oh, napakalinis ang tubig na yan oh.
Saka yung dam nila, wala mga nakalinyang tubig galing CR eh.
Wala, bawal, bawal dito. Yung mga lilinya ka yung tubo mo, oo.
Overflow.
Kukunik mo rito, bawal, hulihin ka. May disiplina eh.
Ano yung dalawa?
Kaya yan, mga senior eh, matagal talaga maglakad. <laughs> Binuhay ko lang uli ang aking ano.
Dito kaya makakapera kaya tayo dito.
Kanino?
Sa <laughs>
<laughs>
Nakapera ka nata kahapon eh.
Wala.
<laughs>
Baka ako nahaharang ni mami.
Ha?
<laughs> Baka nahaharang ni mami. Abot mo to sa ano. <laughs> May tubig ba yan laman?
Sabihin ko na lang kayo mga tita, direct mo na ha.
Ay, wala tubig.
Meron. Meron ba yan?
Pauwi na uli kami. Kumain lang kami uli rito. Kumain lang. Lumayo lang kami ng tanghalian dito. Ganun lang uli.
Ano na naman ulit? Tulad ng nakaraan.
Yung ayaw ko i-park eh. Ayaw ko i-park doon. Nilalanggam eh. Nilalanggam. Kasi yung pinagpaparkan ko, eh ano, ito yung ginagamit.
Ha, bilisan mo, makauwi tayo.
Ito yung ginagamit natin sa sasakyan.
Pakpakin mo na agad doon para makapaglaro pa tayo.
Ano oras ba?
11.
Abot yan.
Abot yun.
Niyaya pa naman may toilets mo na ano, kahit na ano-ano susunod para mag ano daw yung tira ko. Ang iba man lang.
Naghihintay na yun doon. Sabado eh.
Pero nung linggo, hindi na siya naglaro eh.
Pagod yun eh. Yan.
Sinali ko lang Sabado yun eh. Hindi ba naglaro kami ng uli?
Oh.
Nadali ako 1-5 eh. Hindi siya nakasagot eh.
Uy, tumama ito.
Pero ang ganda ng laro. Puro ano, puro parati puro.
Yan, pauwi na tayo. Yan, si Kalbo. Yun, bilyarista yun. Kalaban na yung parang tolits ko. Yan, tagal maglakad ng ano. Dalawang senior. Inaantay kami dalawang senior. Ganito nga natin. Yun, pawis tayo. Buti pa rito kahit paano hindi umulan. Nga lang sa Cavite kaya naulan kasi. Nag-aalboruto yung Taal. Dalawa, bali 3 days na. Kaya ma-smog sa amin, ma-smog. Maano yung kaya nakasara lahat ng bintana namin pinto. Kasi delikado sa mga bata. Nakakaano yung part 2 doon? Pinamamahayan ng langgam. Ayun, oh. Dami niyan kanina eh.
Kasi tayo na ano, dala.
Ha? Hindi, kanina pa yan. Doon pa lang.
Ah, doon sa ano.
Oo, sabi pinagpaparkingan. Pinamamahayan ng langgam. Sabi
Ay, kasi biglang nag-uulan-ulan ngayon.
ko nga, doon na lang mag-park kay ano eh, sa, di ba, ito kay Arwang. Nagpapaparking doon eh. Ganun din, magbabayad ka, safety ka pa, may bubong.
Saan?
Doon sa pagbaba pa, di ba yung shop dati ni Arwang doon?
Ah,
Oo. <clears throat> Doon, may bubong pa.
pero malata doon. Malata doon.
Parehas lang yata.
700 lang to eh.
Ewan ko lang.
700 lang to buwan-buwan.
Dito kasi, may bubong, hindi pa magdudumi lagi gulong mo doon. Tagal pa nila. Yan. Ito, ganito ang ano sa Nueva Ecija. Ayan, dito ako na-park pagka napunta kami. Dito, kasi ito yung katiwala sa farm. Ayan. Tagal ng ano, tagal yung dalawang senior. Inaantay na yung dalawang senior, matagal.
Ayan, mag-e-end na tayo. End ko na mga katrops kasi hindi na rin tayo masyado makakapag-live kasi magmamaneho na tayo. Kaya ayan, maraming maraming salamat yan sa mga subscriber natin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, at ayan, sa aking page yan. Paki-support nyo rin yung aking page mga katrops, no? Ayan, hanggang dito na lang muna mga katrops. Ayan, bye-bye. Ayan. Sa aking misis yan, lagi kang mag-iingat, mami. I love you. Bye-bye, see ya. Ayan, Kuya Pu. Bye-bye, see ya. Ito. Ayan. Bye-bye.